Hello mga kababayan, magandang umaga po sa inyong lahat. Ako si Romeo Mataak Junior ng Philippine Information Agency at ng Marinduque News Network. Nandito po kita ngayon sa napakagandang creation na ito ng ating Panginoon. It's a beautiful, beautiful Wednesday morning. Tama, it's a beautiful Wednesday morning. At kasama na, Thursday na o Wednesday? Thursday na pala. It's a beautiful Thursday morning. Lord, thank you so much for this beautiful creation. Napakaganda po talaga ng Marinduque. Ano ito pwede? Oops! Ang ganda po ng baliis, mga kababayan. O, tingnan nyo naman po. Ulap po yan. Ulap. Di po baga. Napakaganda. Nandito po kami ngayon. Kasama natin ang uh, Boac Tourism Officer, Miss Jingjing Lotto. Also, nandyan din ang ating uh, presidente ng uh, Marinduque Provincial Tourism and Development Council, Madam Susan Nase, at ang ating uh, official tour guide at uh, General Operations Manager ng uh, Dream Favor Travel and Tours, Mister C, uh, Mister Nelson Nase, ang ating nag-iisang certified uh, Zumba instructor, si Kapitana. And ang aming operations head ng Marinduque News Network, Mister Santino Latorena, na talagang nag-a-enjoy ngayon sa napakagandang tanawin po na ito. Magandang umaga po mga kapamilya. Napakaganda po talaga, promise. Dito po kita. Oops, yeah. Oops. Dito kita. Sa kabila, ang ganda. Ay, ikaw, ikaw. Wah! Tingnan niyo po yan mga kababayan, mga kalalawigan. Oh, mga ano, ulap, ulap. Yan, ulap. Ulap. Napakaganda ng clouds. Papunta dito. Ikutin natin. Paparito. Sa, alam niyo po mga kababayan, sobrang dami na po naming attempt ng Marinduque na pumunta dito sa lugar, pero hindi po namin ito nakita ng ganito kaganda. And luckily, ngayong umaga, nasaksihan po namin ang napakagandang baliis na ito. Mm-mm. Good morning po sa inyong lahat. Ako, ay, ay, sorry, sorry po.
Pakiharap tayo.
Sorry po, nawala na ako ng signal. Pero napakaganda po talaga mga kababayan. Tingnan niyo po, oh, i-apan ko lang yung aking ano, cellphone, dahan-dahan. Yan po ay ang kapal ng ulap. Renny J. Constantino, ang kapal ng ulap. Oh. Yan, para kitang nasa Baguio.
Dahan-dahan ulit. Yan. Very nice. June Magalang Junior, good morning. Pakikomento mga kababayan, saan po kayo nanonood ngayon? Tito is enjoying the sea of clouds. There you have it. Hi kabayan, kumusta? Magandang umaga po sa inyo. Ang ganda! Para kitang unti-unti nang nataas yung ano, ulap. Minola Verano, magandang umaga po sa iyo. Saan ka nandun nanonood? Komento po. Meron kaming dalang putot kutsinta ngayon. Mamaya hinga natin ang panayam dahil amaze na amaze din ang ating mga kasama, ang uh, Boac, uh, ang Boac Tourism Officer. Saan da banda po yan dito sa Baliis? Dito kayo kailangan yung pumunta dito. Ayan oh. Ang mga magsusumba mamaya, may <laughs> ah, kita-kita ka sa video. <laughs> Kita-kita sa video si Nataas na yung ulap, ano usok?
Sir, nataas na yung usok oh.
I-video mo, i-video mo. Unti-unti nang nataas. Marisa Fukuda, Ohio Gozaimasu. Yan. Ito. Dahil dyan, ahinga natin ang pahayag dahil sa unang pagkakataon, eh, ating makakapanayam dito sa Marinduque News. Dahil ang daming pagkakataon na din silang bumisita dito. Pero there is no opportunity na makasama natin ang ating Boac ang ating Boac Tourism Officer. Miss Jingjing Lotto, come, please come over here. Yan. Yan, ito, oh, di ba? Amaze na amaze din siya. Good morning. Dito ka po, para mas maganda.
Hello po. <laughs>
Ang ganda po, ano. Ito ang talagang nakakaalam ng mga bagay-bagay pagdating sa turismo ng bayan ng Boac. Akin pong tinutukoy, Miss Jingjing Lotto. Magandang umaga po.
Magandang umaga, sir.
Mm-mm.
Magandang umaga po sa inyong lahat.
Tayo po ay live at ang dami pong nanonood ngayon sa ating live feed. Ano po ang iyong pakiramdam dahil muli ninyong natunghayan, muli nating nating natunghayan at nakita na ating mga kababayan live na live ang napakagandang creation na ito na ating Panginoon?
Ah, syempre po ay very proud ang bayan ng Boac dahil na-discover <laughs> natin na though ito ordinary lang to para sa mga taga rito. Pero pero dun sa mga pumupunta, kahit na yung hindi taga rito mismo, ay naa-amaze syempre ang lahat kasi yung feeling, ako ay pangatlong beses ko nang ma-witness yung clouds dito. Pero yung every time na pupunta ka ay parang bago, parang hindi pare-pareho yung feeling na pag nakita mo yung iba-ibang cloud formation, hindi naman siya nauulit ng ganun.
Mm-mm. Mm-mm.
Ganong pakiramdam. Kaya masaya, masaya yung pakiramdam na nakikita mo yung kasi nature at its best.
Mm-mm. Baka gusto niyo pong imbitahan ang ating mga kababayan na magtungo dito sa lugar at uh, bisitahin ang napakaganda at ipinagmamalaking uh, tourism destination na ito ng bayan ng Boac.
Siyempre, inaanyayahan po namin yung lahat ng mga kabab- kababayan natin or yung mga galing pa sa ibang lugar na puntahan po nila ang Sitio Baliis dito sa barangay ng Bantay at malapit na rin siya sa Hinapulan para ma-witness nila yung Yung nature, yung wala tayong ginawang <laughs> ano dito, ah, pagbabago, kundi kung paano ah, nag-turn talaga yung isang umaga na ganito kaganda at nandyan ang clouds at feeling mo ay napakalapit natin sa sa langit, parang napaka-peaceful ng pakiramdam pag nandito, parang blessed na blessed tayo having seen this wonderful creation.
Mm-mm. Langit, ano? Oo. True enough, and I totally agree. Ano. Maraming maraming salamat po. Siguro isang bagay na dapat natin hong ipaalala sa lahat po ng bibisita dito sa lugar.
Mm-mm. Ah, yun lamang po ay kasi napakalinis po ng area nito, very, yung talagang yung makikita mong ordinary sa barangay, pero pinapakiusap namin na wag po sana tayong magtapon ng mga basura, wag mag-iwan dito ng basura na alam po natin na makakasira doon sa ating ah, kalikasan. Katulad yung ating mga face mask, dapat ay hindi po siya naiiwan dito, lalo na yung mga pinagkainan. Dapat po ay kung paano natin siya dinatna na malinis, ay ang ating po mga basura idadalhin din natin pabalik sa ating pinagmulan para wala po tayong naiwan na makakasira naman sa magandang itsura ng ating Sea of Clouds dito sa barangay, ah, sa Barangay Bantay, Hinapulan.
Mm-mm. At maliban po sa pag-witness o pagsaksi natin sa napakagandang lugar na ito, ano ba ang pangunahing layon ng pagbisita natin ngayong araw dito, Miss Jingjing?
Ah, ngayong umaga po kasi ay kick-off ceremony ng, ng Bayan ng Boac para sa celebration ng Civil Service Month. Kaya yung ating pong mga empleyado ay magsusumba po kami dito sa <laughs> Barangay Bantay para ma-refresh naman po from from sa galing sa four corners ng aming mga opisina ay ma-relax naman yung mga ah, katawan at pag-iisip ng ating mga lingkod bayan.
Alright. So maraming maraming salamat. Yan po si Miss Jingjing Lotto, ang, uh, ang Municipal Tourism Officer ng bayan po ng Boac.
Salamat din po.
Nakita natin, oh, na, nandito, nararamdaman na natin po ngayon yung lamig dito na po lumipat sa atin. Dahil nakita niyo po kanina, di ba, sobrang ano po, parang bugong-bugong yung mga ulap. Ngayon po parang naga-anuhan na sila, nag-aalisan na. So naparito na sa mga mukha natin ang ulap. Yay! Ang ganda po dito. Good morning. It's a beautiful, beautiful, beautiful morning. Thanks God. Binigyan nyo kami ng napakagandang ganitong uh, pan, pa, panginorin. Oo. Uh, ganitong um, kapaligiran na talaga pong uh, nakaka-amaze ang likha ng ating Maykapal. Yan na. Of course, sponsored by Twin Vapor Travel and Tours. Experience your dream tour. Always travel with us. Yan.
Yay! Yung nakaupo kita ang gusto ko.
Wala akong picture.
Uy, napunta na sa kalsada yung car.
Ayan.
Actually, uh,
Pero malaki. Makita mo, atal po kami dyan sa
ako wala akong picture talaga.
Oh, nag-vlog siya ng, doon ka mag-picture sa baba.
Hindi ako nakapagpa-picture. Ayun.
Kasama ka namin mamaya.
Pero nababasag na.
Nababasag na
Ay, yung nga gano'n
Ay, ay,
ngayon.
ay, ayan.
Nababasag na, okay.
Maganda yan yung may araw.
kumakalat, oh.
Dito na kami, nakaka-amaze.
Ay, wala na.
Parang itong nasa Baguio.
Pero pag umaraw ba parang nabobola?
Yan, puro nandito na sa harap ng aming ano, kalsada o nadaanan yung fog.
Wow, oo, oh, pwede to.
Yan, so, morning po.
Oh, andyan sila lahat. Maganda.
Good morning, pa shout out naman idol.
Ayan.
Si J R Malakas uh, Fabunan, Fabunan Junior is watching.
Ah, nandyan na pala sila.
Andito na pala sila.
Ayan, para dito tayo.
So good morning po sa inyo. Ayan na pala sila at nagpictures, nagpicture-picture na Parang iba ito.
Parang iba yan, hindi ko kilala yung mga Baka iba po. Andun, oh.
Mm-mm.
O, da, saan tayo mag... Di, dito tayo.
So, dito kita.
Hindi, dito.
Yan. So, nababa na po sila. Once again, it's a super beautiful morning, everyone. Good morning po sa inyo.
Picturean sila dyan.
Eto, nakita na natin ulit ang, uh, ito, ito, ito. Yan. Good morning, watching from Sydney, Australia. Taga Marinduque po ako. Magandang umaga. Norcy Reblesa is watching. Good morning. So, lumipat kita ng pwesto. Kanina nandun kita sa, ano, nandun kita sa may, uh, nandun kita sa may area doon. Pero this time, lumipat po kita dito sa may bandang baba. Yan. So, of course, ang ating pong travel today ay inihatid sa inyo ng Dream Favor Travel and Tours. As I've mentioned, experience your dream tour and always travel with us. Nakita natin dito mga kapamilya, marami rin po ang mga kababayan natin ang dito ay nagbisita at nagtungo dito sa lugar ngayong umaga. So may iba't ibang mga may iba't ibang mga kababayan kita na nagpunta na dito ahead of time. Uh, pero kita, may iba kitang purpose. Dahil nga ni po ngayon ang kick-off ceremony ng Civil Service Month celebration, kaya ang bayan ng Boac ay uh, merong konting uh, inorganisa. Ayan na si Tito Nelson, nag-set up na siya ng uh, uh, ng uh, ating uh, ang tawag dito?
Hindi, ah, ano din yung ano.
Ng ating uh, nag-set up po kami ng table na may kakanin.
Nag-set up tayo na ano parang Ganun pala yung purpose nun.
Yan.
Oo.
May ganyan kita Santi, di ba?
Iba yung sa ating purpose yung naka, ano siya, built-in yung kanyang
Ah, built-in. Thank you so much po sa nagpadala ng stars. Ang dami pala nagpapadala ng stars. Rhea rin, <laughs> ang dami naming stars. Alam mo, wala dami kita namin sa stars. <laughs> Si Rhea Rilin Febidal nanunood. Maraming salamat po sa mga stars na padala po ninyo. May mga kababayan na po kita na nandito. Nakita natin sila.
Taga-Dole yun.
Mga taga-Dole.
Dole.
Ah, pas.
Regional Director.
Ah, si Regional Director nandito pala ng Dole. Yan, so nauna na sila dito. At uh, nag-set up na si Tito Nelson ng Kaya nag-set up na sila. Diyan. At uh, yan, yan. Ang ganda po dito. Yan. Meron kitang mga ano. Yan.
Saan natin lalagay?
Yan ang Corazon Regency is, is watching. Good morning from Valenzuela City. Rene Hamili is also watching. Good morning mga kamoryon, watching from Jeddah sa Saudi Arabia. Good morning po sa inyo. Ah, uh, ayan, nag-set up na sila. Hmm, hindi pa ako nag-picture pero maybe later. Si ano pala yon, si Sir. Hi! Good morning po. Hi! Good morning si Sina Provincial Director ng uh, Dole. Tsaka si Sir Marjun. Good morning. Hmm. Si, ay, si Ma'am! Mm-mm, si Ma'am. Sila.
Kasi
Oh, si, ito pa mga taga-Dole. Nag, nagbibisita pala sila mga taga-Dole. Hi, sir. Good morning. Pinasyal nyo. Um, anong purpose ninyo dito?
may meeting kami ng Ito si Attorney Elwin, siya ang aming Assistant Regional Director.
Ah, meeting. Ah, okay. Hi, Attorney! Romeo Mataco, Provincial Information Officer ng Philippine Information.
Marinduque News. Ayan, nag-meet na tayo.
Oh, nga!
Diba, nag-meet na tayo?
<laughs> Yes.
Oo.
<laughs> Good morning po. Yan. Kick-off ceremony daw ho ng bayan ng Boac para sa Civil Service Month celebration.
Sa bukas. Bukas.
Book ngayon. Para dito sa Zumba.
Oh, ngayon. Ah, ah ngayon.
Kaya may Zumba.
Just sa Zumba.
Oo, sa Zumba.
Okay.
Ito sa Boac.
Tapos sa Friday tayo sa kuwan, ano?
May
Bukas.
Mm, bukas.
Sabi.
Bukas.
Bukas yun.
Oh, Thursday na. Oh, bukas. Bukas. Yan. Naka-live po kami.
Live pala yan.
<laughs> Marami pong nanonood daw po.
Wow, talaga.
Live. Yan.
Baka P I O ng ano.
<laughs> Watching from Italy, Manny Pedrialba, good morning.
Meron pa nga rin yung talagang puno yan hanggang doon.
Yan.
Ah, ay, mas maganda yun.
Good morning po from Caloocan, Mel Bashena, good morning.
Ay, magandang ganito yung kita mo buong Marinduque.
Iba,
Hindi, yung nandito
Ano?
Hindi ka
Si Santino po, si Santino. Ah, tara, tara po, tara po. Watching from Tagum, si Pat Chola is watching. Good morning.
Upo ka dyan.
Yan, saan? Ito, nag-set up na ng coffee. Mag-coffee kita. <laughs> Na-excite si Tita.
Tapos, Oo, tanggalin mo. Hawak mo coffee.
Tanggalin Ayan, galing!
Coffee, coffee.
Yes!
Punta mo yung aking, yung aking camera.
Naga, ano yan, naga promote.
Brought to you by Dream Fever Travel and Tours. Always experience your travel, your dream tour with us. Yan.
Aba, may, may maganda talaga siya. Ah, ah, May picture taking.
Pang social naman ang pang ano mo ah.
Ito tigil Hindi
Si Santino. Hmm. Lagot si Santino, galing yan.
Oh, oh, intermos, oh, intermos, oh, intermos.
Na baka magkasumba na tita.
Saan saan sa
Nasaan ang kanta?
Sa kabila, sa may
Ah, sa taas.
Ma'am, Susan, yung ating camera.
Dito ako yung picture eh. Sa iyong camera.
Oh, yes! Oh, ang ganda ng mga
Hmm. Maganda yan talagang kumuha. Yan.
Saan
O, tara na po at uh, oh.
Andun!
Yan.
Nice, Tita!
So, good morning po sa inyo.
Ito gusto ko.
Kasama ko si Tito Nelson Nase. Ang ganda ano?
Coffee.
Wow, Tito Nelson. And of course, si Kapitana. Kapitana.
O, tinan mo si Kapitana Oma.
Kapitana, hi.
Good morning!
Good morning.
Ah, yan.
Ng Smoke Yan.
Oh. Hmm.
Si, si, si Ate Jingjing ulit
Doon, doon. Hindi ako nasama
Hello po.
dito. Hi.
<laughs>
Tita Susan.
Ay,
Hi. Lovely. Yan. And then si Santi.
Bakit ako di ganun kaulo?
Santi. Hello, Tita. Sabihin ko pala kay ano. Si, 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 nga kay, si, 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 ano ba yung tita? Picture ka. Bakit? Picture tayo? Ah, sige. Saglit lang po. Na-picture daw kami ni tita. Tita, hawak ito sa
Nakalive ka? Oo, nakalive ako.
Nagbasag na naman, oh.
Ang ganda na dito.
Kanina, ang ganda.
Dito, grabe na. Lumilipat na din sa kabila. One, two. One, two. Ito, ito, ito. One, two.
Lapit-lapit mo yung sa baba.
Yan.
Yan.
Good morning po sa lahat ng nanonood. Nandito kami ngayon sa Baliis. So, nakaready na ang aming team sa paggawa ng vlog.
Muna tayo, J.
And kasama din natin ang Favor Travel and Tours. And syempre ang Tourism Officer ng Boac.
Ito pa.
Pa.
Ewan ko kung anong bahala na yan.
Nasaan yung cloud?
Hi po, good morning.
Yung bibingka, merong lalagyan yun.
Ah, okay. Ito yung bibingka na lang.
Yan.
Ayan.
Ito maganda ating ano.
Halo na lang.
Meron itong coffee.
Ah.
Coffee, coffee.
Kasi Picture tayo dito.
Kasi, maganda to. Yan.
And then, ayan, ito ang bibingkang Boac.
Yan.
Yan.
Oh, yan.
O, tapos lalagyan ko ng gano'n.
Ah.
Si R D
Yan.
Sa Dole?
Nadole, oo, ayan.
Ganon.
Mm, yan. Tapos dito, lagyan mo naman yung puto at saka kutsinta.
Si R D.
E di i-move natin.
Ito sa kabila. Parang wala yung sasakyan pa rin. Ito sa kabila. Good morning, mga ilan ang pumupunta dyan. Marami pumupunta po dito. Ha? Kapalipad kita? O pwede okay lang. Ga-drone muna kami.
Wala yung ano, baka mawala.
Sobrang bilis. Sobrang bilis. Drone, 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 drone. Ayan, ang ganda dyan. Super. Mga kababayan, ako'y pansamantala magpapaalam. Ako po si Romeo Mataak Junior ng Philippine Information Agency at ng Marinduque News Network. God bless everyone. Magkakitaan po tayo mamaya dahil kailangan ko lang magpalipad ng drone. Super bilis lang, super bilis.
Wow. Yan, yes.
Yan, ayan. Pwede na, pwede na.
Good morning.
Bakit?
Bakit?
Ay, hindi na ito bantay.
Bakit na? Okay. Sige, sige.